So dito na naman tayo ngayon, mga dol. Boxing na naman natin anuhin ngayon. So yung hindi pa naka-subscribe, subscribe na kayo. So dito din, mga dol. Naghanap ng team Zamboanga ng kapalit ni Pacquiao. So first round pa lang to, mga dol. So tingnan niyo yung mga galawan nila. So ang bibilis. May knockdown pa kaya dito, mga dol? O wala? So, tingnan natin ang mabuti. Kumpiyansa, oh. Dito na, dito na yung kamay. Kumpiyansa kayo, baka lang sumbar. So dito na lang, mga dol. Maraming salamat sa panonood ninyo. Walang sawang panonood. Maraming salamat.